Sino no, kumusta po tayong lahat at isang magandang hapon po no. Ang ating po ngayon na si Mantra Pro no. Okay naman siya humihirit. Ang problema lang, hindi siya tumagal ano. So ginawa ko na, alas ko yung taklob. <clears throat> Baka lang naubusan ng hangin na, ah, naubusan ng hangin, hindi mag-supply ang gas. Pero ganoon pag ganoon pa rin ano. Tingnan natin kung ano problema ng ating carburetor. So okay ang birit niya. Madaling panda rin dahil nagpalit tayo ng spark plug ano, na apat na lang paano. Tapos pag sinagad mo siya, eh, siguro mga mga five, mga fifteen seconds, wala na ano, patay na siya ano. Nagapalya-palya na. So tingnan natin yung kanyang carburetor kung ano ang problema niya ano. Tapos linisin na rin natin, diretso linis tayo. Yan, proceed tayo sa ating mga gagawin. Tingnan natin ano, kalasin natin. Ng baray ng ating stop ano. Tingnan natin ito. Una nating alisin na itong stop. Tingnan natin kung may bara. Ingat lang lang pagkalas dito na dahil may dun itong mapuputol. Ito yung napuputol na yung kanyang washer na bakal. So ito siya no, ganito pagkalas ng dahan. So ayun ano, yung yung ating gasket ay may sira na no. Napunit na. So ito no, napupunit siya. Ito ito. Napupunit siya, tapos bumabara siya doon sa butas ng ano natin ano. Gawin natin, balikan lang natin. Sana tayo nung ibang part na na walang sira no. So okay yung papasukan natin natin yung sa kabila ng bako pumasok na doon. So diretso natin kalasin.
So, huwag natin galawin to, no? Pag kinas natin. So, yun, ano, para sure tayo, kuha natin yung gasket nito. Ito ang maganda pang gasket nito. Tagal na to, no? Pero so, nilagyan na natin ng fuel pump. Ito, ang lagyan natin ng fuel pump para sure, sure tayo na hindi siya mag bitin sa gas, ano. Subukan natin mamaya.